Ubos yan, ubos. Baka matapon yan, ha? Ikaw ang paglilinisin ko niya. Sige ka. Diyan ka pa ang arte-arte mo. Diyan ka pa gustong kumain sa... Gusto mo diyan ka pa na sa taas ng... Gusto mo diyan ka pa sa taas ng sopa?
May magic ang kamay
Ah, tingnan mo naman, oh. Tingnan mo naman siya la. Ah, ay. Yung isa nakatapos na, oh, inaabangan pag may natira, oh. Ay, oh. Inaagawan kasi, oh, takot. Mapagbigay kasi siya, eh, kaya
Ang kalimutan muna para ka maano
ayun, nilagay ko doon sa taas. <laughs> Ubos yan, huwag magtitira, ha.
Extra
Ay, oh, nakaabang si Donnie, oh, si Davy, oh, sige ka. Yung kanyang, yung kanyang pagkain, naubos na, oh. Hmm. Ayun, pakaubos niya, pakaubos niya pagkain, ay inabangan yung isa, oh. Ubos niya, kukunti na yan. Huwag magtira, ha. Mahal ang bigas.
Cute mo. Yan, cute natin. Bagay tayo.
Mahal ang atay. Kailangan ubos yan. Ay, si Davy, oh. Yung kanya talaga wala, wala, wala kang huhugasan, oh. <laughs> Kaya pag nagtira ka, ah, sige ka. O, ubusin niya. Ayan, nakaabang sa baba, oh. Ubos na yan, bebe. Kukunti na. Hmm, kukunti na yan, ubos na yan. Ay, oh, oh, nakatingin si Davy. Ah, Davy, wala, walang tira. Wala kang <laughs> abangan. Oh. Okay, ah, ubos naman. Ah, ah, paglilinisin pati do sa... Ah, ubos, baby, ubos. Oh, okay. Eh, uwi naman ng tubig na. Wala na. Oh, uwi naman tubig.